Oh yeah! Good morning! Kumusta kayong lahat? Kumusta ang Pasko nyo? Date ngayon, December thirty-one, twenty twenty-three. Huling araw ng taon, huling araw at huling chance para makapag-ride tayo. Kaya nag-iya tayo ng mga tropa para samahan tayo makapag-quick ride at year-end ride. Huling-huli na para sa taon na to. Hahabol pa tayo. Quick lang to, breakfast ride lang to. After lunch, nasa bahay na tayo. Hindi naman masyadong malayo yung pupuntahan natin. Patagaytay lang naman tayo. Tapos baba tayo ng Talisay para makabili tayo ng konting tilapia para sa ating salo-salo mamayang madaling araw. Mamayang pagsalubong natin sa bagong taon. Samahan nyo kami sa kalahating araw na pag-ride natin papuntang Tagaytay. Okay, kita kits. Kasama na natin si Paring Wong tsaka si Paring Marlon, also known as Kaluto. So, breakfast muna tayo sa Tagaytay. Tapos bababa tayo ng Talisay. Bili tayo ng konting uh, ano lang, tilapia lang. Pangpulutan tsaka pang-ulam sa ano natin, medianoche. Ano ba tawag dun? Pagsalubong sa bagong taon. Yeah. Ang bilis mo magmaneho na itong dalawang to. Kanina pa tayo iwan na iwan eh. Buti sila lusot na lusot sa stoplight. Ako hindi eh. Ramdam mo talaga yung ano eh, diferensya ng power ng ano eh, P C X. Si Wong naka P C X, si Marlon naka Mio yan. Pero mga mas modelo yan kumpara sa motor natin. O ito si Marlon Kaluto, saka si Paring Wong. South Peak Photo Booth tsaka South Brew. Yeah, oh. Yan. Kaya kailangan kayo ng photo booth tsaka ng coffee station para sa mga events nyo. Pwede niyang kontakin si Wong. six twenty ng umaga. Paakyat pa rin tayo ng Tagaytay. Lamig kahit mababa pa lang kami. Dito pa lang to sa may kampo eh. Karon lamig na. Sabi niya hindi malamig sa Tagaytay. Hindi pa nga Tagaytay ito, lamig na eh. Silang pa lang to eh. Eh kasi December kaya malamig talaga. Baka naman kasi tanghaling tapat, may jacket kayo. Eh kahit sa Baguio, mainit. Basta tanghaling tapat.
Ang ganda ng araw, sana magtuloy-tuloy. Beautiful Sunday morning. Wala po muna tayong akyat ngayon. Year-end ride lang. Ano yung pakiramdam na ano, umaano sa tainga yung parang kang nawawala ng pandinig. Lalo pag uh, oh, tumataas kayo ng elevation. Tapos ang lamig kahit may araw na. Wahoo! <laughs> Wahoo! Aray ko, sakit ng puwet ko. <laughs> Saan ka bibili ng baka? Saan dyan? Ah, palengke ba yan? Mamaya na. Kain muna tayo. Saan ba tayo kakain? Saan? Okay. Oh. Mga testing naman natin dito sa Merben Tapsilogan sa Tagaytay.
Kaya na pare, na-scam tayo ni ano, Big Boy. Kala mo sigurado sigurado magaya eh. Ha? Jigs, camera ka. Kasama ka pa, pati si Jay, dinamay mo ah.
Right. Patatapos lang natin kumain, punta naman tayo ng Napa. Busog na busog. Solve yung pagkain namin ng bulalo. May take out pa. Hindi kita yung windmill ah. Ayan. Yun. Ayos. Walang ma ano, helmet. Okay na yan? Oo nga. <clears throat> Kaya nga eh. <clears throat> Tara. Ano kayo? Ang foggy. Una ka lon. Diretso na tayo. Ito yung pababa ng Talisay na matarik. Ito yung kalsada na yun. <clears throat> Ayun oh, tingnan niyo naman ang view. Oh, napakagandang view.
Touchdown.
Yung mga tilapia ngayon ah.
Malinaw din eh, no?
Ha?
Malinaw.
Ayun o, yan, marumi lang ngayon. Oh, marumi lang, ang daming ano. Pero mawawala din yan.
Nakape.
<laughs> Ulit, ulit.
Tumapon pa. Oh.
Kape. Barako.
Layo pala. Yan, kukuha na natin yung mangga na yan. Mamimingwit, mamimingwit. Manunungkit. Ito may mababa oh. Ito. Ano? Nakalock, gagi. Hindi, hindi pala. Ayan. Bubuksan daw?
Oh.
Nakalock eh.
Alak ba?
Nakalock. Nasaan ba siya?
Ito ang bukas.
Ayun.
Nakadala tayo. Sabi mo ano? Wala pa sa kotse ko.
Pasok ba tayo?
Yung elementary. Talisay, Balas, elementary.
Oh, sige na, mamingwit ka na.
Yan ay panungkit.
Mamingwit. Manungkit ka na. Ayun oh.
Panungkit kasi eh. Hindi, meron dito mga panungkit na wala.
Ayun oh.
Asan?
Ayun oh. Hindi ba yung panungkit?
Panungkit ba yan? Kawayan yan eh.
Panalo ko nga po.
Akitin mo na lang.
Gago kayo.
Parang hindi ka naman sanay dyan.
Eh, pinakita lang sa iyo yung puno.
Eh kung nasa bakuran naman. Sa kabilang bakuran. <laughs> Di ba sa mga probinsya, di ba? Pag yung, yung, yung bunga nasa
Uwi na rin kami maya.
Ah, sa'yo na.
bakuran mo, di ba? Sa'yo na yun, di ba?
Oo, oh, sa'yo na.
<laughs> yung, yung tropa eh.
Yun, no?
Laging inaabangan yung saging ng kapitbahay niya eh.
Pagkalubod doon na.
<laughs> Oh, nakalundo talaga sa kanila. Ay, napakaswerte. Hindi marunong sumalo to. Ano? Hindi marunong sumalo.
Sarap. Yun, no?
Salo.
Tilapia, no?
Oh.
Ulit, no? Oh.
Pati puno ah. <laughs>
Yung pa naman.
Ano hulog? <clears throat> Saluhin natin. <laughs> Wala pala.
Saluhin mo.
Oh. Baba muna. Mabigat.
Diyan.
Hmm. Ulit, no?
Yung sa Big Boy, Boracay daw eh.
Ha?
Boracay.
Gusto niya? Sinungaling, Batangas ka.
Sino?
Naka-record ba yan?
<laughs> Boracay daw, Boracay.
Ay sabi, ano, Boracay, sinungaling! Scammer!
<laughs> Batangas ka, hindi mapunta eh, no?
Batangas, scam kami.
<laughs>
Boracay pa? Hmm, ayos na yan.
Ay, pala ka. Basta.
Yan.
Okay na raw.
Punta tayo sa bilihan ng mga tilapia na matalap. Ng Club Balay Isabel.
Ah, doon ba? Yun. Eh, meron oh. Wala na yata eh.
Paano kilo yung tilapia niya? One, one forty. Lalagyan na lang.
Maliit.
Ha?
Maliit.
Maliliit?
Tingnan mo, back. Ha? Okay, maliit na.
Apat na piraso lang.
Apat na lang yan. Wala tayong nakuhang tilapia. Kung pupunta pa tayo ng bayan, baka maipit tayo sa traffic tsaka sa tagal. Kaya uwi na tayo. Maliliit masyado yung mga tilapiyang nandun. Siyempre, pumunta ka na rin lang dito, yung gusto mong makuha, yung mga quality na malalaki, di ba? Nasa Talisay, Batangas ka eh. Quality dapat. Eh, maliliit eh. Kaya hindi na lang, next time na lang kami kukuha. Pauwi na kami ngayon. Tapos na tong year-end ride natin. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat at sinamahan nyo kami sa ride na to. Kahit maiksi lang. Hoping na makarami pa ng ride tsaka ng akyat in twenty twenty-four. Kung hindi ka pa naka-like at subscribe, please hit like and subscribe para maging updated ka sa mga videos na i-upload natin dito sa moTHONeer Channel. Hanggang sa susunod ulit, kita kits! Ito po si Ton, kasama si Wong, tsaka si Marlon. Ciao!